Okay, kabayan. Andito po tayo at pipitasin na natin yung mga magulang na bunga ng ating miracle fruit.
Saglit ko lang.
Ayan, kung mapapansin nyo, meron ng isang nalaglag, oh. Nakaligtaan natin pitasin. Okay? So, masyadong mataas yan. Masyadong mataas yan. Hindi makukuha. Ito, ito. Okay. So, ito.
Ito?
Oo, yan, yan. Oo. Ayan, kabayan. Oh. Ayan, oh. So, sobrang laki at bigat ay medyo mahirap. Ayan, oo, magulang na rin yan. Yung dalawang yan.
Hindi pa itong isa.
Ah, hindi pa?
Makinis pa.
Okay. Para siyang buko.
Ba?
Okay. Ang pagpitas, kabayan, ay iniikot lang, ano? Parang pumipitas ng buko. Oh. Ayan, ayan, yung isang yan. Pwede na yan?
Ba?
Pwede na ba yan? Parang, ay, ito, ito. Ayan, ayan, yan, oo.
Ito ang mas ano. Para mas maano.
Ha?
Para mas maano siya.
Alin na mas magulang yung isa?
Tignan mo.
Oh, sige. Hindi, pwede na. Palagay ko, pwede na parehas yan.
Ito. Oo nga, parang pwede na.
Ah, yan.
Ay, bigat ah.
Okay. Bigat.
Dali, isa na pa. Ano, okay na to?
Oh, ay yung isa, hindi mo na pipitasin? Oh, tira, itira mo na yan.
Kasi baka malaglag ang ano.
Oh, sige, kuha, kuhanin mo na. Ito, ito. Ayan. Ayan. Ayan, kabayan. Ayan yung isa, oh, sayang. Nalaglag, may magulang na, hindi namin napansin. So, heto kabayan, oh, napakalalaki. Para siyang buko. So, ito ay dadalhin na namin siya para siya ay iluto. Okay, hanggang sa muli kabayan.